Ang napakahalagang impormasyon po ang ipinalabas ni Attorney Harold Respicio tungkol po sa posibleng mangyari bukas sa eleksyon. So, pakinggan po natin si Attorney Harold Respicio tungkol sa posibleng mangyari na dayaan bukas sa ating eleksyon.
Sinervan ulit ako ng show cause order ng COMELEC dahil sa fake news daw na nilabas kagabi.
No problem.
Dahil hindi nagmamatch yung version number doon sa audited or reviewed source code na nilabas ng COMELEC na 3.4 doon sa 3.5 version na nakita natin sa makina noong final testing and sealing day. Nakakatakot po. Bukas na ang eleksyon, 3.5 version yung nasa makina sa lahat ng counting machines sa buong Pilipinas. At ang na-audit lang ay yung version 3.